Luzon, Visayas, Mindanao. Hashtag Brigada na. Magandang araw sa ating mga taga-subaybay mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ako si Jon Gandullas, ang mangunguna sa brigada ng mga estudyante mula sa Batsilyer ng Sekundaryang Edukasyon Medyor sa Araling Panlipunan, tampok ang espesyal na programang inihanda ng Kolehiyo ng Agham at Sining sa Pambansang Unibersidad ng Cavite.
Magandang umaga at isang mapagpalang araw mga mag-aaral ng Cavite State University.
Ako ang inyong tagapaglingkod, Ann Kathleen Clet.
Ako naman si Kier Luis Azucena. Kami ang inyong tapat na tagapag-ulat at magbibigay impormasyon patungkol sa programang ating itatampok ngayong araw.
Ngayong umaga, tayo'y kasalukuyang nasa loob ng campus ng Cavite State University upang gunitain ang programang Sitio Filipino, Kontekstualisadong Pagdalumat sa Retorika, Wika, Kultura at Panitikan, kung saan ipinagdiriwang at ipinamamalas ang hiwaga ng pagiging isang Pilipino.
Ang mga guro at mag-aaral sa iba't ibang pangkat at baitang ng kolehiyo na sakop ng kontekstualisadong komunikasyon sa Pilipino ay kalahok sa programang ito.
Bilang pagbubukas ng programa, inihahandog ang alay lakad para sa Pilipino. Ito ay ang pag-iikot at pagsasagawa ng parada sa loob mula sa gusali ng Kolehiyo ng mga Sining at Agham hanggang sa bulwagan ng Unibersidad ng Cavite.
Ating makikita na ang mga guro at mga mag-aaral ay nakapila at naghahanda na dahil mamayang alas siyete trenta ay magsisimula na ang naturang alay lakad para sa Pilipino. Halika, kami ay inyong samahan at tuklasin ang mundo sa likod ng paradang ito.
Inaasahan kong mas mas magiging masaya ang programang ito at ma- mas mapapakita namin kung ano yung um, talento na kung anong meron kami.
Uh, bilang uh, parte ng isang Bachelor of Special Needs Education, ang pinakainaasahan po namin ng kabuuan ay yung uh, mapalaganap po namin sa iba pa pong mga estudyante kung ano po yung kahalagahan ng Filipino Sign Language, kasi po commonly po is ang napapractice lang natin is American Sign Language. So this time naman po, ano naman po yung parang magiging uh, uh, essence po kung manggagaling naman po sa sarili nating wika.
So, para sa inyo po, bakit po mahalaga na magkaroon tayo ng ganitong programa sa, is- sa ating universidad?
Uh, mahalaga to sa part na um, pinaka main focus kasi natin is 'di ba yung iba't ibang dialect within the uh, within the country. So uh, for me, mahalaga to para makilala, mas makilala pa natin kung ano yung kultura natin and kung ano pa ba yung mga ibang mga lengguwahe na hindi natin kilala pero nag-e-exist pala sa atin.
Para sa akin kaya mahalagang maisagawa ang ganitong programa sapagkat sa mundo ngayon na Digital o puro teknolohiya na ang ating uh, paligid, mabuti, maganda na rin para sa ating mga Pilipino na maging mas maalam pa sa ating mga wikang Pilipino at iba't ibang klaseng dialekto na meron sa atin.
Sabayang Pagbigkas ang isa sa pinakainaabangang programa mula sa loob ng International Convention Center ng Cavite State University. Para sa detalye, ating tunghayan ang ikalawang dokumentaryong handog ng ating kabrigada.
Makalipas ang halos isang taon, hindi pa rin po nahuhuli ang sospek sa pagpatay sa mamamahayag.
Pinatay na publisher na si Larry Ke sa Virac, Catanduanes.
Pinagbabaril ang newspaper publisher at editor at radio commentator.
Suspect sa pagpatay sa isang mamamahayag sa Bukidnon.
Sa pamamaril sa mamamahayag.
Sa pagpatay sa mamamahayag na si Percy Lapid at umano'y
Nitong Enero labing-anim sa International Convention Center ng Cavite State University Main Campus ay makikita ang iba't ibang estudyante na abala sa pagdokumento at pakikipanayam sa naganap na Sitio Filipino Kontekstualisadong Pagdalumat sa Retorika ng Wika, Kultura at Panitikan na inihandog ng Kolehiyo ng Sining at Agham bilang selebrasyon ng kanilang Araw ng Pundasyon. Isa sa mga mainit at pinag-aagawan na makapanayam ay ang sumulat ng Ang Sigaw Mula sa Hukay.
Um, ako si Lea Christine D. Padilla, nag-aaral ng journalism. Okay, nasa second year, so I'm from B A Journalism two three. Ang usapin na tinalakay namin sa aming pyesa ay tungkol sa pagpatay sa ating mga mamamahayag o journalist killings. Ang sarili kong definisyon ay pagpapatahimik sa mga boses sa ating bayan. Para sa akin, sila yung pumuputol sa tulay sa pagitan ng nakatataas at ng masa. Dahil ang mga mamamahayag natin, sila yung nagbababa sa masa ng mga bagay na hindi nila alam, yung mga kailangan nilang malaman. Sila yung nagbibigay ng transparency tungkol sa nangyayari sa gobyerno. At kapag ka pinapatay sila, napuputol yung ating bridge o yung ating tulay para maabot ang nakatataas.
Titindig at hindi na tatahimik. Titindig at hindi na tatahimik. Titindig at hindi na tatahimik. Mamahayag kami! Dapat malaya!
Kung sa pagdating ng bukas, may balita!
Ayon sa National Union of Journalists in the Philippines, dalawampu't tatlong mamamahayag ang namatay sa ilalim ng Administrasyong Duterte.
Uh, simula nung, nung mga nakaraang taon, naging talamak ang pagpatay sa mga mamamahayag. Napakaraming uh, mga issue, sunod-sunod. Um, one of the reason is si Percy Lapid. Sa, isa siya sa mga nilagay namin sa placards, naging maingay yung issue na yon, naging maingay yung insidente na yon. At hindi namin tinotolerate yon.
Gaya ng ibang pamilya, nagkaroon din ng pangangamba ang magulang ni Leia sa pagkuha niya ng kursong journalism.
Nung uh, initially, yung mga magulang ko, natakot sila dahil ang kurso ko nga ay maboka. Natakot sila na baka ma-recruit ako ng mga aktivista. Pero para sa akin, hindi mali ang aktibismo. Pwede tayong sumunod sa pamahalaan, di ba, sa, sa tamang mga batas. Pero hindi natin trabaho na itolerate ang kasakiman. Sa kabataan, um, huwag kayong matakot na bumoses laban sa masasama, sa korupsyon. Huwag kayong matakot na lumaban kung alam nyo na tama. At ang aktibismo ay hindi mali. I-break natin yung stigma na yon. Dahil job natin na tulungan ng bansa, pero hindi natin job na tulungan ang kasakiman. So, gobyerno, hands off our journalists.
Pinilahan ng ating mga kapwa-estudyante ang exhibit mula sa loob at labas ng International Convention Center. Para sa detalye ng dokumentaryong iyan, narito ang ating kabrigada.
Exhibit Team, tara! Magandang araw, Kapsahenyos. Ako nga pala si Jamaica Pamienta at ngayon ay matutunghayan natin ang iba't ibang kaganapan na nasa aking likuran.
Sa kabilang banda, hindi maikakaila na sa panahon ngayon, tinatangkilik pa rin ang mga exhibit na gawa ng mga estudyante o kapwa nating Pilipino. Tiyak na kahanga-hanga ang talento at husay ng mga mag-aaral na ipinakilala ang kulturang kanilang kinatawan sa mga panauhin. Gayunpaman, naglibot ang aming grupo upang makita ang kultura ng iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Mayroong apat na exhibit ng lugar o kultura na higit na nagpahanga sa amin. Ang kultura ng Surigaonon na isinagawa ng B P E D twenty-two ay isang mayaman at makulay na karanasan na nagpapakita ng mayamang kasaysayan nito sa pamamagitan ng makulay nitong pananamit at natatanging lutuin.
Poro naman ang isa sa seksyon ng B S Food Technology. Ito naman ay matatagpuan sa Cebu, na ang tawag sa dialekto at mga tao na naninirahan dito ay Porohanon. Hindi maipagkakaila na ang pangunahing hanap buhay ng mga Porohanon ay ang pagtatanim dahil ang kamoteng kahoy ay nagagawa nilang panghimagas na unday-unday o cassava balls at polvoron. Kaya marahil tawag sa isla ng Poro ay isla ng kamote. Sa kabilang dako, ang kulturang nais ipakita ng B S B M F M two three ay Ifontok. Sa dami ng mga probinsyang nasa exhibit, isang lugar na ito sa mga nagbigay kaalaman para sa ating mga Kabsuhenyos. Sa kadahilanan na hindi ito masyadong kilala sa probinsya ng Hilagang Luzon. Karagdagan, ito ay isa sa mga tinuturing na indigenous na tribo dito sa parteng Luzon. Ang tawag sa tribo nila ay Gadang, na ang ibig sabihin ay init at sunog.
Magandang araw! Ako po si Trisha May M. Flores.
At ako naman po si Cristel Robles at nagmula po kami sa
Bachelor of Secondary Education, Major on Social Study,
one dash two. So andito po kami sa Cavite State University sa bandang Icon upang mangalap po ng impormasyon tungkol sa isyung panlipunan. Kaya tara na partner sa exhibit.
Tara na!
Sa araw ng Enero labing pito, dalawang libo't dalawamput apat sa pamamagitan ng asignaturang Pilipino sa bawat baitang at kolehiyo ng Cavite State University na pinamumunuan ng kani-kanilang guro at kolehiyo ng Sining at Agham. Naganap ang okasyon ng Filipino sa harap ng International Convention Center kung saan makikita rito ang iba't ibang kasuotan, delikasiya at iba't iba pang nakakaibang kultura na ipinipresenta ng bawat estudyante. Ating matutunghayan dito sa International Convention Center ang ilang eksibisyon sa pamamagitan ng ilang partisipasyon ng mga estudyante. Nilalayon ng eksibisyon na ito na maipakita ang pagkakaiba-iba ng kultura ng bawat lugar sa Pilipinas. Ipinakita ng mga estudyante ang iba't ibang uri ng kasuotan ng bawat etniko katulad ng Filipiniana, barong, bahag at iba pa. Ipinakita rin nila ang pagkakaiba-iba ng mga delikasiya tulad ng binaki na nagmula sa Sarangani at iba pa. Kanilang muling binigyang buhay ang mga istorya at mga pinagmulan ng iba't ibang kultura at pagkaing Filipino.
So, ang ang exhibit po na to ay tungkol po saan?
Ito po ay tungkol sa mga isyong panlipunan.
Ah, isyong panlipunan. So, sino po ang lumikha at nakaisip ng ganitong konsepto?
Ah, yung dito kasi iba't iba kami ng ah, nakuhang idea. Ang binigay lamang sa amin ay humanap or magbigay ng mga akda, sariling akda na may patungkol sa mga isyong panlipunan.
Dahil ito ay isyong panlipunan, bakit niyo napili ang ganitong konsepto po?
Ayan. Ito sa, sa siguro aware naman tayong lahat dito sa nangyari sa kay Jemboy Baltazar. And dito pinapakita kasi simple man yung ah, naging akda, pero pinapakita nito yung ah, karapatang pantao at at the same time kung ano yung ah, hustisya or system dito sa Pilipinas, ganun din yung kaligtasan na meron tayo dito sa Pilipinas.
May iba pa po ba kayong kwento or ma-share po sa amin sa likha niyo po?
Ito po, yung Pikit Mata sa Realidad. Dito kasi pinapakita na merong mga maraming kabataan ngayon na mas gusto nilang nahihirapan yung parents nila dahil lang sa kagustuhan nila mga may, ah, yung pang clout chase na tinatawag natin ngayon. And yan, masya, maraming kabataan ngayon na pikit sila sa realidad na mahirap kumita ng pera at at the same time, maraming magulang ang nagkakakuba na para lang kumita ng pera, para lang mabigay yung mga pangangailangan nila. Yun yung simpleng akda dito sa Pikit Mata sa Realidad.
Ano naman po ang mensahe niyo sa mga taong makakakita ng inyong obra pong nilikha?
Ayan, yung dito kasi sa aming mga isyong panlipunan, gusto namin na maging ah, makita nila yung kahalagahan ng pagkakaroon ng ah, mata sa ating mga isyong panlipunan, hindi lamang sa pera, sa gobyerno. At ganun din na pinapaka- pinapakita dito is yung karapatang pantao na bawat Filipino na natatamasa na dapat natin sa Pilipinas yung hustisya na para sa atin.
Ano naman po yung ano, yung inaasahan niyo pong maging reaction dito po sa ma, mula po sa mga bisita sa exhibit niyo?
Ah, gusto namin makita nila maging ah, eye-opener na magbukas sa kanila na merong mga nangyayaring ganitong issue sa ating panlipunan, hindi lang yung mga ah, malalalim or mabababaw na issue panlipunan.
Paano naman po niyo gusto pong ipalaganap yung mga impormasyon na po na ito?
Through, gusto namin mapalaganap siya through these uh, artworks. Hindi man siya ganun ka-define Kung ano man yung mga akda na to. But we want them to know na through these posters or cover page, makita nila na yung mga isyong panlipunan nakapaloob dito sa mga simpleng akda na to.
Maraming maraming salamat po. Sobra pong na-appreciate po namin yung pag-share po ng information nyo sa mga obra nyo. Um, gusto po namin malaman kung ano po yung pangalan ninyo para makredit po. If...
Ako po si Ann Shirley Mendoza po, ng B S I T two three. Kayo po?
John Emmanuel Angeles. Maraming maraming salamat po. At dito na po nagtatapos ang aming exhibit.
Isang mapagpalang araw, mga minamahal naming Kabsuhenyo. Halina at samahan niyo kami upang tunghayin ang mga kaganapan ngayon sa Cavite State University Main Campus International Convention Center.
Sa selebrasyon na pinamagatang Sitio Filipino, kontekstualisadong pagdalumat sa retorika ng wika, kultura at panitikan, at bilang isang pinal na kahingian ng mga mag-aaral sa asignaturang Filipino.
Kayo! Kayo na mga nasa itaas na nilamon na ng pera! Hindi makababa! Sapatos namin mga dukha! Tuwan-tuwa ang ilaw pagtapos ng kanta. Balita ng kutsero ay matatapos din to. Pangarap makapahinga sa aliw ng tao. Lihis manika kolorete kang leeg. Tuwan-tuwa ang ilaw pagtapos ng kanta. Tinig ng manika.
Para sa bayan, susundin ko ang batas na pinairal. Hindi ako maghahangad ng para sa sarili lamang. Para sa bayan, para sa bayan. Patuloy po natin ipaglaban ang wikang Filipino. Para sa bayan.
At ngayon, nandito tayo sa International Convention Center kasama ang isang napakagandang dilag na nagtuturo ng asignaturang Filipino. Ano nga po ba ang iyong pangalan, ma'am?
Isang magandang umaga sa ating lahat. Ako si Binibining Crystal Jane Bento Guerrero mula sa Unit ng Filipino, uh, Kolehiyo ng Mga Sining at Agham uh, sa ilalim ng Kagawaran ng Humanidades.
Isang katanungan lang naman ang gusto namin sabihin sa inyo, ma'am. Gaano po kahalagahan, gaano, ano yung kahalagahan ng event na to, ma'am, para sa mga estudyante sa CvSU at lalong-lalo na sa wikang Filipino?
Napakagandang katanungan. Ano nga ba ang kahalagahan nito? Kundi uh, masasabi ko na napakalubhang mas uh, mahalaga ang pagkakaroon ng asignaturang ito. Bakit? Dahil sa mga gawain ito, naipapakita ang kagandahan, ang kahalagahan, ang pagiging malikhay ng ating wikang Filipino. Na sa pamamagitan ng mga gawain ito ay namumulat ang ating isipan na hindi lamang Tagalog ang alam nating wika o dialekto. Bagkus ay sabi nga ng ating uh, tagapangulo sa komisyon, meron tayong humigit one hundred thirty-five na wika o dialekto dito sa ating bansa. Kaya naman napakahalaga ng gawain ito sa ating lahat.
Napakagandang kasagutan.
Ma'am, ngayon po, ano po ang inyong mga mensahe para sa inyong mga mag-aaral?
Okay. Um, maraming salamat dahil sa pagkakataong ito, maipapakita at masasabi ko ang mensahe ko sa inyo. Isa lang masasabi ko, maraming salamat sa patuloy na pagtataguyod ng wikang Filipino. Maraming salamat sa pagpapahalaga at patuloy ko kayo na kayo ang magiging uh, kapatid, kakambal sa pagpapa-, pagpatataguyod ng wikang Filipino.
Maraming salamat, Ma'am Crystal Jane. At muli, ngayon po ay nandito tayo sa selebrasyon ng Sitio Filipino sa International Convention Center.
At yan po ang mga dokumentaryong tinutukan ng Brigada ng B S E S S one two. Ako po si Jon Gandullas at nag-iiwan po ako sa inyo ng mga katagang ang tunay na laban ay nasa labas ng malamig na bulwagan. Sa ngalan ng buong puwersa ng Batsilyer ng Sekundaryang Edukasyon, Medyor sa Araling Panlipunan one two, ito ang Brigada.